Kahulugan ng donasyon sa panaginip. Ang pagbibigay ng donasyon sa isang panaginip ay kapareho ng pagkabukas palad, kabutihang loob at pagiging hindi makasarili. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ito ay nagdudulot ng swerte, habang ang iba ay tinitignan ito bilang isang simbolo ng personal na paglago at pag-unlad. Ang mga donasyon ay tumutukoy sa pagbibigay ng pera, kalakal o serbisyo sa isang nangangailangang tao o organisasyon, kadalasan bilang isang kontribusyon sa kawanggawa. Ang mga donasyon ay ibinibigay sa iba't ibang dahilan tulad ng tulong sa sakuna, medikal na pananaliksik, edukasyon at kapakanang panlipunan. Ang isang donasyon ay karaniwan naglalayon na tulungan ng iba o suportahan ang isang partikular na dahilan sa halip na makatanggap ng kapalit. Ang panaginip tungkol sa simbolo ng donasyon ay kumakatawan sa iyong pagnanais na magbigay muli sa iba o mag-ambag sa isang layunin na iyong pinaniniwalaan. Iminumungkahi nito na sa tingin mo ay bukas palad ka at nais mong ibahagi ang iyong mga mapagkukunan sa mga hindi maswerteng tao. Sa kabilang banda, kung makakita ka ng simbolo ng donasyon sa iyong panaginip, maaaring ito ay senyales na kailangan mo ng suporta o tulong mula sa iba. Ito ay tulad ng subconscious na paghingi ng tulong na nagpapahiwatig na kailangan mo ng tulong upang makamit ang iyong mga layunin. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa pagbibigay ng mga panaginip. Una, ang iyong mga damdamin sa panahon ng panaginip. Isaalang-alang kung ano ang iyong naramdaman. Masaya ka ba at nasiyahan pagkatapos mag-donate o nakaramdam ka ba ng pagkabalisa o pagkakasalungatan? Ang iyong mga damdamin ay maaaring magbigay ng mga pahiwatig tungkol sa kung paano mo tunay na iniisip ang tungkol sa pagbibigay. Pangalawa, ang tatanggap. Kanino ka nag-abuloy sa panaginip? Ito ba ay isang kawang gawa, isang taong nangangailangan o isang kaibigan? Maaaring ipahiwatig ng tatanggap kung anong bahagi ng iyong buhay ang sa tingin mo ay napilitang tumulong o suportahan. Pangatlo, ang laki ng donasyon. Magkano ang naibigay mo sa panaginip? Ang isang malaking donasyon ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na magkaroon ng malaking epekto, samantalang ang isang maliit na donasyon ay maaaring magpahiwatig na gusto mong tumulong ngunit pakiramdam na limitado sa iyong mga mapagkukunan. Pang-apat, ang iyong motibasyon para sa pagbibigay ng donasyon. Bakit mo ibinigay ang panaginip? Dahil ba sa kabutihan ng iyong puso o meron kang lihim na motibo? Ang pag-unawa sa iyong motibasyon ay maaaring magbigay ng pananaw sa iyong tunay na mga intensyon at mga hangarin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng pagkain. Kung nanaginip ka man ng pagbibigay ng pagkain ay tanda ng iyong pagnanais na tumulong sa iba. Maaari ka magkaroon ng isang malakas na pakikiramay at empatya para sa mas kaunting mga tao kaysa sa iyo. Sinasalamin din ng simbolo na ito ang iyong mga pinahahalagahan at paniniwala tungkol sa pagsuporta sa iba na nangangailangan. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring naghahanap ka ng espiritual na pagpapakain. Ang panaginip ay kapareho ng kabuhayan at sigla, kaya ang pagbibigay ng donasyon sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais na magbigay pabalik sa iyong komunidad o kumonekta sa isang mas mataas na kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng pera. Ang mga panaginip tungkol sa pagbibigay ng pera ay nagpapakita ng sitwasyong pinansyal o pagnanais na tumulong sa iba sa pananalapi. Para sa ilan, ito ay tanda ng pagkabukas palad at pagpayag na magbigay mula sa iba. Kung nanaginip ka man na mag-donate ng pera sa isang partikular na layunin o organisasyon, ay nagpapakita na ikaw ay madamdamin tungkol sa isang partikular na issue. Maaari kang gumawa ng pagbabago sa mundo. Gayun din, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang kahulugan ng layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa donasyon ng organ. Kapag nanaginip ka tungkol sa donasyon ng organ, ipinapakita nito ang iyong kalusugan. Kung gusto mong maging organ donor, ang panaginip na ito'y sumasalamin sa iyong mga paniniwala tungkol sa kahalagahan ng pagtulong sa iba. Samantalang senyales ito na nadarama mong mahina ka sa anumang paraan, ang iyong mga organo ay mahalaga sa iyong kaligtasan. Ang panaginip tungkol sa pagbibigay ng mga ito ay kumakatawan sa iyong mga pagkabalisa tungkol sa kahinaan ng iyong katawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa donasyon ng dugo. Ang dugo ay sumisimbolo sa buhay at sigla. Ang mga panaginip tungkol sa pagbibigay ng dugo ay simbolo din ng katatagan. Ipinakikita nila na handa kang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip na ito ay naghahanap ka ng mas malalim na koneksyon sa iba. Ang donasyon ng dugo ay isang pagkilos ng pagpapalagayang loob at pagtitiwala, at ang panaginip tungkol dito ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim na relasyon sa mga nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbibigay ng mga damit. Ang mga damit ay kadalasan nauugnay sa pagkakakilanlan at pagpapahayag ng sarili. Ang panaginip tungkol sa pagbibigay ng mga damit ay nagpapakita na handa ka ng talikuran ng nakaraan. Ang pagbibigay ng mga damit sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa mga pattern ng pag-uugali. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang pagpayag na magbigay muli sa iba.
Ang pagbibigay ng mga damit ay maaaring magbigay ng mga pangangailangan sa mga nangangailangan. Ang larawang ito ay tanda ng iyong pagnanais na tulungan ang iba ng praktikal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng pera sa templo. Ang panaginip tungkol sa pagbibigay ng pera sa isang templo ay nagpapahiwatig ng iyong espiritual na pag-unlad. Ang pagbibigay ng pera sa kontekstong ito ay kumakatawan sa iyong nais na kumonekta sa isang mas mataas na kapangyarihan. Isaalang-alang ang paglinang ng isang pakiramdam ng panloob na kapayapaan at pagkakaisa. Samantalang sinasalamin nito ang mga paniniwala tungkol sa pagbabalik sa iyong komunidad. Ang pagbibigay ng pera sa isang templo ay maaaring isang paraan upang suportahan ang mga lokal na organisasyon ng kawanggawa o mag-ambag sa pagpapanatili ng templo mismo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng donasyon sa pananaliksik sa kanser. Kung nanaginip kang mag-donate sa pananaliksik sa kanser, masigasig kang makahanap ng lunas. Maaaring ito ay isang pagpapakita ng iyong mga personal na karanasan sa kanser o ang iyong pagnanais na suportahan ang mga mahal sa buhay na apektado nito. Gayun din, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng isang kahulugan ng layunin o katuparan. Ang pagbibigay ng pera sa pananaliksik sa kanser ay maaari maging isang paraan upang makagawa ng makabuluhang kontribusyon sa lipunan. Ang panaginip na ito ay hudyat na gumawa ng isang makabuluhang epekto sa mundo.